Yan. Maraming maraming salamat po, kapatid na Shine Quezon. Siya po ang may bahay ng aming pong DM Leo Quezon.
So again po, salamat po, Ate Shine. Yan.
<laughs> Ate Shine. Ayan. Alright. Kuya Sai, Ano ba sa tingin mo ang kahalagahan ng liwanag?
Ayan. Mahalaga ang liwanag kasi kung walang liwanag, siyempre hindi natin makikita yung paligid natin, hindi natin makikita yung kagandahan at kagwapuhan ng mga tao na nandito ngayon.
Tama.
Yun.
Kaya nga lalo pang binuksan ng ilaw.
Oo. <laughs> Yan. So, maganda na laging merong liwanag sa ating buhay.
Yan. Amen tayo diyan. Then, syempre, pag may liwanag ang ating buhay, alam natin kung ano ang ating nararapat, kung ano ang nakikita natin ang isang buhay na magiging makabuluhan. Dahil pag ito'y nagiging makabuluhan, syempre, liliwanag ang ating buhay. Parang kailangan na akong kuhanin ng Meralco.
Oo, parang Meralco nga lang.
<laughs> Endorser, ano po. Pero syempre po, paano po ba natin makukuha ang tunay na liwanag ng buhay? Di syempre, tayo po'y patuloy na mananalig at tatawag po sa ating nagbibigay ng liwanag sa atin. Di po ba? At yun.
So yun. So at Ate Elanie, so isa nga sa maaring magbigay ng liwanag sa atin ay sa pamamagitan ng musika. So kaya nga meron tayo ngayong mini concert. So dito natin maaring ipakita sa ibang buhay na maaring magkaroon sila ng liwanag sa pamamagitan ng musika.
Tama, tama yan, Kuya. Kaya ngayon naman, para naman maibahagi niya ang konti pang kaalaman tungkol sa liwanag, tatawagin po natin si Bright Santillana.
Yan.
Liwanag. Napapansin lamang natin na kailangan natin ng liwanag kung tayo ay nasa dilim. Dahil dito, hindi ibig sabihin na ang dilim ang naglalayo sa atin sa liwanag, kundi ito ang dahilan upang mas lalo tayong maghanap ng liwanag. Sa buhay natin, nakakaranas tayo ng mga pagsubok na nagpapadilim ng ating mga buhay. Panawagan ito upang hanapin natin ang liwanag na nagmumula sa ating Diyos. Subukan nating hanapin ang liwanag sa dilim ng pag-ibig niya. Siya lamang ang tanging pinagmumulan ng liwanag na makakapagpapagaan sa ating mga dalahin at magbibigay sa atin ng pag-asa. Sinasabi sa awit 27:1 ang ganito. Si Yahweh ang ilaw ko atin ang Si Yahweh ang ilaw ko at kaligtasan, sino pa ba ang ating katatakutan? Si Yahweh ang muog ng aking buhay, sino pa ba ang aking kasisindakan? Tanging ang Diyos lamang ang pinagmumulan ng tunay, dalisay at pangmatagalang liwanag na gagabay sa atin sa buhay na ito. Siya ang liwanag, wala nang iba pa. Liwanag.
Sikat ng umaga, buhos ng ulan, simoy ng lapit hapon, sinag ng buwan, batis na malinaw, dagat na bughaw, gayon ang Panginoon kong Jesus ng aking buhay, saan man ako bumalik, ika'y naroon, tumalikod man sa'yo, dakilang pag-ibig mo sa akin tatawa at magpapaalala. Ako'y iyong ginigiliw at siyang itatapat sa puso. Tinig ng kaibigan, uyayin ng ina, pangarap na ulila, bisig ng dukha, Ilaw ng may takot, ginhawa ng aba, gayon ng Panginoon kong Jesus ng aking buhay, saan man ako bumaling, ika'y naroon, tumalikod man sa'yo, dakilang pag-ibig mo sa akin tatawag at magpapaalala. Ako'y iyong ginigiliw at siyang itatapat sa puso. Saan man ako bumaling, ika'y naroon, tumalikod man sa'yo, dakilang pag-ibig mo sa akin tatawag at magpapaalala. Ako'y iyong ginigiliw at siyang itatapat sa puso. Ako itatapat sa puso.
Sa kalangitan, aking Diyos, awit ko'y iyong pakinggan.
Para sa'yo. Isang hilig na handog ng puso ko. Tinig mo'y aabot maging sa kalangitan, aking Diyos, awit ko'y iyong pakinggan.
Salamat sa iyo, ako'y naririto. Munti mo anak, na mayaman sa pag-ibig mo, ako'y narito, gamitin mo ako. Hubugin ang isip, ang tinig ng puso ko. Salamat sa iyo, ako'y narito. Munti mo anak, na mayaman sa pag-ibig mo, ako'y narito, gamitin mo ako. Hubugin ang isip ko at ang himig ng puso ko. Awit ako para sa'yo ng isang himig na handog ng puso ko. Himig ko'y aabot maging sa kalangitan, aking Diyos, awit ko'y iyong pakinggan. Awit ko'y iyong pakinggan.